Dwight Howard maglaro na nga ba sa P B A sa darating na conference sa P B A Commissioner's Cup? Sa detalye, after ng intro na to. Let's go! Yun na nga mga kalods, uh, Dwight Howard maglalaro na nga ba sa P B A? Ayun nga sa Facebook post na ito, nakausap nga ni Dwight Howard si Senator Bong Go na dahil nga daw sa kanya ay inalis nga ang height limit sa darating na P B A Commissioner's Cup. So nga, wala na nga height limit sa con- sa next conference. So si Howard nga ay nagparamdam nga ng uh, naisip niya maglaro sa P B A na hindi pa nga niya dinitalye kung kaninong team, anong team ba siya maglalaro sa P B A. Pero balita-balita nga ay ang mga espekulasyon sa social media na si Dwight Howard nga ay baka sa Converge Fiberxers siya maglaro dahil nga napaglaro na nga siya sa Strong Group Athletics na pamamay-ari rin nila ang Converge. So na binahawakan nga ni uh, Delta, uh, Cob Pineda ng C G A, also si Lau, also part ng Converge Fiberxers, pati nga si kanilang coach si Charles Chu ay assistant coach nga, kasalukuyang assistant coach ng Converge Fiberxers. Ay nga posibilidad, di ba? Kung sakali nga maglaro si Howard sa Converge, laking tulong ito sa kanilang kampanya sa darating na Commissioner's Cups. Dahil malamang sa alamang nga ay maglalaro na nga si Justin Baltazar, ang kanilang prize rookie sa nakaraang uh, number one overall pick sa nakaraang P B A draft. Tapos may ano ka pa, Justin Arana. So may mangyayari nga nito, magkakaroon nga ng triple towers ang Converge kung sakali nga si Howard ay mag maglalaro sa team sa kupunan ng Converge Fiberxers. Tingin ko naman maganda maglaro nga siya sa Converge kaysa naman mapunta siya sa sobrang lakas sa team gaya ng uh, San Miguel Beer na Death fifteen nga ang tawag sa kanila. So dapat nga para may kamatch naman si uh, June Mar Fajardo sa ilalim. So kung sakali nga maglaro si Howard, pwede rin naman nilang kunin ang mga free agent na N B A. May possibility nga rin uh, maglaro sila Andray Blatche siguro, or maybe DeMarcus Cousins, since si DeMarcus nga ay napaglaro na nga rin nga sa sa Valientes, Zamboanga Valientes. So may experience na rin siya sa brand ng basketball dito sa Pilipinas. Hope for the best. Hopefully this is the move from Dwight Howard will attract many uh, fans na manood ng live. So sakaling nga uh, maglaro siya sa P B A. So nga, kailangan talaga is the price is right. Siyempre, mahal ang bayad dito dahil uh, a former uh, N B A All-Star, then multiple uh, Defensive Player of the Year. So, future Hall of Famer din naman to si uh, Dwight. So, uh, tingnan natin kung ano ang magiging, uh, sino nga bang team ang kukuha na kanilang serbisyo. Sinabi nga nila sa post na to, dito sa, sa Facebook ni uh, Dwight, na ayaw pa niyang sabihin kung sino, anong team ba talaga siya maglalaro. Sabi nga niya, stay tuned sa mga susunod na mga araw <laughs> kung saan siya maglalaro. Okay? So, uh, after this, okay, tingnan natin yung mga susunod na mga kabanata. Yeah, very exciting times for P B A. Hopefully nga, sa mahinang team, pwede sa Terrafirma na lang or Blackwater maybe. <laughs> Yeah. Pero Converge siguro, ayan, papalag na yung Converge. Ayun ang pinakamalapit eh, kasi nga naglaro na nga siya sa Converge sa C G A. Parehas may-ari. So, yan. Doon talaga siya possible na maglalaro. Yan, Converge. Ang uh, very, tingin ko, ang pinaka-running uh, candidate na makuha ang uh, serbisyo ng uh, center forward N B A, uh, super, former N B A superstar Dwight Howard. That's it for our uh, update para sa Converge. Okay, <laughs> Dwight Howard <laughs> pala, okay. So thank you for watching. Uh, this is Raka. Bye bye mga lods. Don't forget to like and subscribe. Bye bye.